Good day, guys! Bumiyahe na naman nga kami ni Ma'am papunta dito sa San Pablo, Laguna dahil meron daw siyang bibisitahin kaibigan at sisilipin na rin daw niya ang kanyang mga paupahang apartment dito. Almost lunch na nga ito, guys. Kaya dumaan na lang sa kanilang church canteen at dito na lang mag-lunch dahil masasarap at healthy ang mga foods dito dahil pang vegetarian daw ang canteen na ito. At hindi ko na nga nakuhaan ang aming lunch, guys, dahil naiwan ko pala ang aking cellphone sa CR, haha. At in fairness, isinuli naman dahil sabi ni ma'am ay mga good people naman daw ang mga nandito. Thank you sa nagbalik. At itong dessert na nga lang, guys, ang nakuhaan ko. Umorder si ma'am ng tag-isa sa amin. Napakasarap nitong bilo-bilo nila. Dito lang ako nakakita ng bilo-bilo na walang sabaw. <laughs> Haha. At in fairness, masarap siya. At after nga namin puntahan ang kanyang mga apartments dito sa San Pablo at bumabiyahe na pabalik ng Rosario, ay nagyaya naman itong kumain ng goto. Na-miss niya na daw ang goto ng San Pablo. At tingnan nyo naman, guys, kung gaano yung kasarap. With Mickey ang in-order niya. Kasarap nito, promise. O siya, at kami ay babalik na ng Rosario at babiyahe na naman pa Manila bukas. Babush!